So ayan guys, nahirapan kami kagabi guys, hanapin yung cobra.
So yan.
Ayun, nakita namin ngayong mag ah, tanghali. Andito na siya pumasok sa, sa ano, pisni at pukot. Nakita ni Madam ngayon, pinaglalaroan ng mga pusa. So ayan guys, ipakita ko sa inyo, maliit pa pala. Pumasok sa, ayan oh, pumasok sa bubo. Ayan oh, maliit pa.
Cobra talaga, oh.
Cobra.
Mm. Para yan munang kin...
Hmm.
Ay, opo.
Yan guys oh. Maliit pa yan.
Ako nagpangayan sa akin. Amo yan nga, tas nga bird nga ikit. Nagyabi ko din mga upos sa di, nagpara, ikot-ikot.
Ayan oh, cobra. Maliit pa siya. Sakto yan, pumasok, puma, lumog, pumasok sa bubo. Ayan oh. Ayan oh. Mario da, lubot ding bubo.
Uda yan, ta ginagamit ninda, bida, ano, kalbo.
Bagong ilulo. Grabe akamandag ka di. Ang na bagong ilulo. Ayan oh. Cobra. Kagabi pa yan hinahanap namin. Di makita. King Cobra. Ayan oh. Sa di sa naman palan ay.
Paano sila pa mga upos mga nagyayam mo?
Ayan guys oh, cobra oh. Cobra. Grabe. Nakakatakot to guys. King Cobra to. Oh. King Cobra oh. Mga nadakulo at to ka di.
Walang tabang nga mga upos.
Ano? King Cobra yan guys oh. Parang mga naka, parang may naka-smile sa kanyang likod.
Para na muna ka mga upos na nako. Pigi-ikutan ka o upat na upos.
Hmm, puta gisik pa lang di sa tawo.
Upat na upos kita nag-aano.
Iba ang puta ako. Gumakurot ba? King cobra ka na di. Hmm.
Putang masin.
Maisog. Sadit pa, di ako ba nadakulo ka di sunabit yung ikaw?
Dakong tabang talaga upos.
Yung mag-iisog oh. Tapos na. Hmm.
Ano? Pinaloob ko mga upusan. Ah, wait, kasi hindi iniikutan ninda.
Madarwa?
Ah, upat sindang upos. Iniikutan ninda.
Wala mainit din na. Ta, kuwanta na rin. Kasi delikado to. Mapansa ko daw. Grabe. Ay, so termo. Ay, parang kita. Timpla ng kape. <laughs> Ay, Mike. Na, na, hindi ko na nababayad, oh.
Kaya room na ba?
Pwede ang mga upusan ta nagyayamon-yamon pa sila.
Ay! Dali na, dali na, kung si termo.
Dahil
Parang hindi yun guys yung nakita ko kagabi guys. Malaki yun. Buntot pa lang. Malaki na dito oh. Ito. Ganito oh. Malaki yung nakita ko kagabi, yung buntot. Hindi yun. Anak yun ng cobra talaga. Dito, dito, dito ko nakita yung kagabi oh. Dito yun, dito. Papasok. Galing siya sa labas. Papasok dito. So nilagyan ko na nga ng isang patong na hollow blocks para hindi na makapasok. Dito yun oh. Punta dito sana. Kung nung palabas na si Bakla, nakita niya gumagapang papasok at kinagat ni Pusikat. Yun, umatras yung cobra. Kaya lumabas yata dito ulit. Sigurado ko hindi hindi yun. Hindi yun. Yung nakita ko gabi. Malaki yun. Malaki, buntot pa lang, malaki na talaga. Kaya hahanapin ba namin yung kobrang yun?